Welcome to Graphic Design Daily.
Hello guys! So for this tutorial naman, ang gagawin natin is recipe book. Pero isang page lang ng recipe yung gagawin ko. Papakita ko lang sa inyo kung paano uh, mag-customize ng template for recipe book. Kasi 'di ba, uh, pwede nyo rin siyang i-print, tapos pwede nyo rin siyang ibenta as a physical product, at pwede nyo rin siyang ibenta as a digital product. So pwede nyo rin pagkakitaan. So first, ang isa-search natin dito is um, recipe, recipe book. Then pili lang tayo ng template na gusto natin. Ano lang yung template na i-customize natin. Okay, pag may napili, as usual, click customize this template. Ayan, so welcome to Canva Editor. Nandito na tayo kay Canva Editor. So, lakihan lang natin to. Ayan, so syempre, papalitan natin yung picture. So, ang gagawin nyo guys, kailangan may uploaded na kayo na picture dito kay Canva. Ako kasi, ang gagawin natin, ang ilalagay natin is pork humba. So, yun yung sample natin. So, delete natin to. Delete image. Ah, okay. So, bali, may frame pala siyang inad. So, kapag ganyan, image, na, image lang ang i-delete nyo ha. Then, lagay natin siya dyan. Tapos, wait. I-ganito natin siya. Ayan. Up. Sumobra. Okay. Then, ipit nyo lang siya. Ayan. So, kinuha ko to kay Panlasang Pinoy. Detach nga muna natin. Parang mas maganda kapag flip natin siya vertical. Ayan. Ayan. So, meron na tayong picture ni Pork Humba. Tapos, ang gagawin natin dito is recipe, Pork Humba recipe. Palitan natin. Nasa sa inyo guys, ha, kung gusto nyo pang palitan yung uh, font. Ako parang gusto kong palitan yung font. Mas gusto ko kasi kapag simple lang yung font. Parang mas maganda siya kung Canva Sans. Ayan. Okay na yung recipe na ganyan yung... Tapos tanggalin na natin. Pwede din namang hindi na. So, balik natin. And then, alisin natin to sila. Two serving to fifteen minutes. Dali lang magawa. Di ba kapag bumibili tayo ng mga recipe book, simple lang din naman talaga yung mga nakalagay sa recipe. Tapos, save ko na yung uh, ingredients ng mga recipe. So, ito yung recipe. Copy lang natin to. Paste. Ayan. So, pasensya na ang ingay ng motor sa labas. Tapos, liitan natin siya para magkasya. And then, ang ilalagay gagawin natin ay maglalagay tayo ng mga tawag nito. Dot. Bullet pala to, bullet. Ito lang guys yung list. Para mas maganda siya tingnan. Ayan. Tapos yung font, try natin siya ng Open Sans. O, diba? Mas okay to. Ayan.
Anong to? Yung direction, kinapi, kinapi, kinapi ko na din. Mag-search na kayo guys ng ano, tawag nito. Delete natin to. Tapos i-copy, alisin natin lahat. Kasi numbering din ang ilalagay natin eh. Paste. Ano ang font yung ginamit natin? Open. One, four. Magbuhos ang pineapple juice. Takpan natin na ano apoy yung ten. eleven. Alisin natin. Ayan. Tapos, lagyan natin ng spacing. Ay, hindi. Oo, tama. Mm-hmm. Control Z. Delete natin to. Ito yung two. Ganyan lang din natin to. <laughs> Tapos, ayan. Ito, i-delete natin to. Mali, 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 mali. Ayan. Dito ko muna guys ha, para makita nyo. <clears throat> Dapat pala isa-isa na lang natin nilagay yung ingredient, ay yung paraan ng pagluto. Para mas mabilis. Kaso lang, copy-paste, copy-paste ang gagawin natin. Pero kayo guys, kung saan kayo mapapabilis, okay lang naman. So, ipantay natin to dun sa may mga ingredients. Tapos habaan na lang natin to. Anong size nito? five six. Try natin to ng five point six kung hindi siya sobrang laki. Ah, mababawasan siya. So, three talaga siya. Pantay natin siya dyan. Tapos, ayan. Ayan, oh. So, meron na tayong ingredients. Directions. Gitna natin. Pantay natin siya kay... Kailangan pantay. Okay, tapos, kung gusto niyo na may mga design-design, wala namang problema dun. Pwede tayo mag-add dito sa ingredients ng mga, halimbawa, tinidor, kawali, pot. Ayan, cooking pot pala. Cooking pan. Ayan. Mga ganyan, pwede rin, ay, nasa na yun? Pwede nyo ilagay si ate na nagluluto. Halimbawa, ito chef. Lagay natin siya. Dito sa gilid. Pwede kayo mag-add ng elements. Ah, mga cooking pot naman dun sa gilid. Diba? Pwede tayo maglagay ng mga cooking pot. Ayan. Tapos mga tinidor, spatula, spatula and whisk. Mga ganyan. Pwede yan dito. Tapos pwede nyo siyang iganyan ng kaunti. May sombrero, pwede din. See all natin. Mamili tayo. Halimbawa, lalagay nyo siya sa direction, di-, directions. Papalitan pala natin yung direction since Tagalog nga tayo, di ba? Lahat mga sangkap. Tsaka paraan ng pagluto. Paraan ng pagluto. Alisin natin to. Ayan. Ito mga sangkap.
Yung mga sangkap pala, lagay na lang natin dito onion, garlic. Onion and garlic. Okay, ingredients, lagay natin dito. Ayan, so pwede tayo maglagay ng mga design-design dito. Ng mga onion, ng mga garlic. Kasi di ba usually ganun naman. Sila yung mga nasa ingredients natin. Tapos onion naman sa kabila. Design-design lang. Ayan, so meron na kayong recipe book. O, diba? So, ganyan lang ka-easy gumawa ng mga recipe book. So, guys, pwede nyo itong pagkakitaan. Pwede kayo gumawa siguro at least mga twenty pages, twenty recipes na pang-ulam. O kaya halimbawa, ten yung pang-ulam, tapos ten naman pang dessert, o kaya pang merienda. Tapos, yung cover ng libro, gagawa din kayo. Tapos, gagawin nyo siyang parang notebook. Tapos, pwede nyo na siyang ibenta sa mga mommies na kakilala ninyo. Pwede din naman, ibenta nyo siya sa digital product. Ayan. So, okay na to para sa akin. Ganyan lang po kadali gumawa ng recipe printable, na printable recipe book. So, gagawa pa tayo ng iba pang version para ibang style naman yung makita ninyo. Siguro kahit mga dalawang recipe, tas may kasama na rin siyang, uh, recipe book cover. Para alam nyo kung ano yung, para may idea lang kayo kung paano gumawa ng recipe book cover gamit si Canva. So, yun lang guys. Thank you again for watching. Once again, we are Graphic Design Daily po. Pwede nyo po kaming kontakin kung meron kayong mga graphic design na gustong uh, order rin sa amin, print ready. Welcome din po kami para sa mga rush orders. Okay guys, thank you. Bye! Ingat!
Subscribe, like, and share. Graphic Design Daily.